Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay hinara na nga ni Patrick si Miss Rachel. Grabe at napakaganda pala ng boses ni Patrick at kitang kita na parang hindi ito medyo pinapansin ni Miss Rachel. Grabe at Talagang kinantahan ni Patrick ng buong song si Miss Rachel. At kitang kita na talagang gusto niyang makuha ang atensyon ng dalaga. Oh my angel, angel baby, angel. bang kinakantahan pa Kuya Patrick si Miss Rachel ay bigla namang dumating si Kuya Rowell at talagang pagdating nito ay pinaalis niya si Patrick sa gilid ni Miss Rachel at doon siya umupo sabi niya naman ay sorry daw sapagkat uh, medyo na late siya dahil nagpa-feeding pa daw siya sa kanyang mga beneficiaries Grabe pagdating ni Kuya Rauel, ay parang mas naging intense ang mga kaganapan. Pagtapos naman nun ay kinumusta ni Kuya Rauel, si Miss Rachel kung kamusta na daw ang desisyon ng kaniyang papa sa pag-alis nila papunta sa Davao. Sabi naman ni Miss Rachel ay ayun na nga ang nangyari dahil parang magdadalawang isip na ang papa ni Miss Rachel na sumama sila kay Rowell. Sapagkat napanood nila ang paninira ni Dr. Love sa kanila noong kaharap nito si Kuya Val sa last episode ng Rochelle Love Team Serie. Oh my angel, angel baby, angel. Love of my life. Na lang tutuhanin lahat. Sabi naman ni Kuya Rowell ay Napabadrip na daw siya medyo kay Dr. Love Sapagkat sinisiraan daw talaga siya nito Sa papa ni Miss Rachel, sa mga manonood At kay Kuya Val talagang medyo naiinis daw siya sapagkat puro masasama ang sinasabi nito at paninira sa kanya at kay Miss Rachel. Sabi naman ni Miss Rachel sa kanya ay chill daw muna siya. Talagang yun lang naman daw kasi ang role ni Dr. Love sa kanila kaya dapat itindihin niyo na lang. Sabi naman ni Kuya Rowell ay kahit na ganun ang role niya ay sana magdahan-dahan siya sa kanyang pananalita sapagkat madami ito na apektohan. Oh

hindi nila nga karotga galing ako nagpa-feeding yun saan oo so, ano kanina pa kayo? kanina eh nakarotin niya eh sorry meron kami traffic sa may labo kasi nagpa-feeding ba ako? galing pa akong Batu Balani sa Paracales ay salamat pagod ka o ulo thank you ano so, ba Si, ano, Kuya Tata. Hindi. Kaya nga hindi siya nakapunta ngayon dito. Kasi napagod yun. napagod Tata. Napahagod. Tapos yung backup dancer. Yung Mukhang may concert dito. Mukhang may concert pagdating ko. Actually, ni Patrick yung king mo. Para sa pageant. Ah, yung kanta niya? Para ah, sa pageant. Good luck, bro. Kalingan mo. So ayan. Um, so ano insan, um, alam mo na ba yung ano, kuwento sa akin ni Rachel kanina? Parang nahiya daw na sumama si Tate Rachel para nagbago ang isip. Ano nga insan, banod ko yun At nalaman ko din mismo kay Papa ni Rachel na medyo nagdadalawang isip siya na sumama sa akin. Sayang, sayang yung ano, yung tinanong ko doon na uh, yung mga pamilya ko talagang ready-ready na sila sa pag-uwi pag namin dala kasama uh, sila Rachel, buong pamilya niya. So yun, nag na yung lang kasi nga ano, yung unexpected ko na may enjoy sila uh, sa pagpunta nila doon. Medyo uh, wala na. No. Pero sana nga insa no, magbago yung isip ng papa ni Rachel kasi nga ano, si Uncle Bal naman yung masusunod sa huli, di ba? Nagpaalam naman ako kasama uh, si Rachel. So, okay naman na sa kanya. Okay naman yung sabi niya mag-iingat lang kami and may mga pa-joke pa siya doon na talaga nga. Pero nakakasad lang kasi nga ngayon, medyo si tatay nahihiya na. Nahihiya na siya sa... Sana. sana magbago pa yung isip. Kaya nga, kasi Ako nga. Magbago pa yun. Oo, uh, ilang, araw, mo, uh, ilang araw pa, pa man din. Ko, oh, kausapin, kausapin ko. Din. Ah, sige, insan, kausapin uh, mo. Para... Nalungkot na ba't isa, Rachel? Uh, <laughs> well ano lang yan, Rachel? Magbago pa ang isip ni Mama. Sige, okay, mausap muna kayo ha. Ito muna ako sa record. Okay. Ano ba? Hindi kayo matutuloy? Siyempre si Papa. Si Papa. Dapat din doon tayo at uh, magiging na permiso sa Papa mo kasi siya talaga yung yung guardian. Yup. Yup. Hindi lang ba yung mano sa si Papa mo? Ano bang gawin natin? Ano bang gagawin ko? Mahirap yun pa -uwi. Hindi, ano bang problema? Ba't ano? Hindi nga. Ito kasi nga, napanood ni Papa yung ano. Ah, ito talaga si Dr. Love. Pero <laughs> minsan kakausapin ko din yan si Uncle Bal kasi nga ano. Alam naman ni Uncle Bal na talagang mabait kami. Ganyan, wala akong gagawin masama na ikakapamak ng apelyedo o pamilya namin. Pero ito talaga si Dr. Love. Minsan sumusobra na. Bakit? Ano, ano na lang mga pinagsasabi. Halimbawa, nung episode 6, last part nun, di ba, nakalis na tayo. Grabe yung mga sinasabi kay Uncle Val. Sinisiraan ako na, eh, porque minor ka, dinadala kita. Kaya nga, sinama ko buong pamilya mo. Di ba? Para wala silang masabi yung mga viewers natin. Pero ito talaga si Dr. Lag. Nakaka-bad trip din minsan. Eh, hey, kasi nga, role niya yun. Role niya? Eh, kahit role niya yun, eh, bakit Ganun yung magkapagsalita sa atin. Mukhang namin marasunal sa akin. May galit yata yun si Dr. Love. Yan yeah, dapat minsan, yung dahan-dahan yung panalita niya, hindi yung bigla bigla na eh, ganito. Maganda na yung plano natin kasi nakausap natin personal si Uncle Val at si Auntie Edna. So okay naman sila, di ba? May mga payo na namin bigay sa akin. Eh, di ba, nagpaalam naman ako. Kasi malakong lumapit doon kay ano, oh, kahit gabing-gabi. Chill ka lang! Okay. Ito, palamig ka. Okay ba ito? Sobrang lamig na ulo mo. Oh. Di ba sa'yo ito? Ay, lamig pala. Init. <laughs> oh. oh. Okay oh. ba diba ito ino oh, mo? Oo. Di ba sa'yo ito? Oo, sa akin yan. Okay, okay lang? Okay lang. Sige <laughs> Eh, okay lang. Medyo nakaka-ano lang. Chill. Nakaka-disappoint ang minsan. Chill. Uh, Baan natin ni, ni Dr. Love sa atin. hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!